Lahat. Pagsaksak nito sa akin, pag ibabad ko, pwedeng sumuntok yung isang kamay. Ang ginagawa ko, mayroon na akong ginagawa, mayroon ng mga atake na nauuna bago. Ito walang atake. Solusyonan ko lang yung mga pag-ikot ng kutsilyo niya. Yan, halimbawa dito ako naka-step, saksak. Yan, matik yan. Dito yan ididiretso. Pag binabad mo itong pag-blocking. Ta? Ta? Yan, matik yan. Ang gagawin mo, itong isang kamay, dahil naka-open ito, hindi ko to ginamitan ng rekta na may jerk. Ito ay option ito sa nakababad na pag-blocking. One. Ha. Dito ako agad. Ito yung solusyon mo. Pag blocking mo dito, hawak mo agad. Kasi, pag hindi mo to hawakan, ibabalik yan dito last na sa baba. Ulit. Ha. Ha. Dito, counteran mo muna agad. Bago mo ito kukunin. Ulit. Ha. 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 Yan. Kabay. Tanggal. Ulit. Ha. Ha. Yan. Yan. Kaya pag nakuha mo to, atras ka agad. Kasi ito ka-counter to. Simple lang. Itong gagawin ko, eh, ito talagang pag-aaralan ito, paulit-ulit. Hindi ganun kadali ito gumawa ng ganitong teknik. Kailangan may practice, tamang step, tamang timing. So, yan o.
Hmm.
Yan. Kahit pa naman mag...
Naglili.
Sir, sa'yo, sir.
Ah!
<laughs> Hindi makatayo.
Di kaya talaga tumayo.
Ulit.
Di kaya.
Reverse. Try. Okay. Yung tamang papunta yung maliit na kamay. Tamang paglak na walang kahirap-hirap. Boss, baka pwede kang tumayo, boss.
Ah, di mo kaya tumayo, Master.
Di kaya. Surrender na, surrender.
<laughs> Hindi.
Surrender.
Na naman ako ulit ipapakita simpleng technique. Ito po'y rekta. Hindi ko, ang kutsilyo nito ay hindi ko to agawin. Dito ko lang subsob. Yan. Okay. Pa! Pa!
Yan. Simple lang. Ulit. Ang mahalaga, sasaksak sa kanya, siya lang din sasaksak sa sarili niya.
Simple jud.
Yan. May counter ako lagi. Control. Baka isipin nila na ito'y hindi effective. I-try mong tumayo, no?
Ah! Di kaya, master.
Kaya tumayo.
Ulit. Backfist. Sabay. Fuck. Pasok. Ayun. Kusang lalaglag yan. Kung gusto nyo mag proper na pagka-arresting nito, pagkapusas, ito, nakalak na yan. Luhuran nyo. Yan. Kahit naman pipiga yan sa akin, walang silbi yan. Kasi pag inangat ang isang tao dito, napakasakit. Yan. Abay, pusas, angatin mo, buhatin dito. Dito nakasuksok ng kamay.